Nagsimula kami na nag-acquire ng modernized vehicle, December fourteen, twenty nineteen. Nagkaroon kami ng uh, first batch of thirty units of uh, modern vehicle, Hino, acquire namin. Ay na, mas, ang kagandahan dito, sir, ay nabigyan namin yung mga drivers namin ng komportableng hanap buhay. Sila ay uh, empleyado na ng aming kooperatiba, sila ay salary basis na with complete benefits. Meron silang uh, Philhealth, S S S, Pag-ibig, thirteen month pay, at meron din silang tinatanggap na bonuses pag, pagdating na December. At the same time, bilang sila ay membro sa ating kooperatiba, sila ay nakatatanggap din ng dividendo o kaya interest and capital share after, after the end of the fiscal year.
Hmm.
Ayun mga kainaman, mga kasama yung mga benepisyo ng mga driver. Ang mga naman ng operators namin na nag-consolidate na, sila ay tumatanggap na lang ng uh, pinaka-insentibo kapalit ng kanilang boundary nung sila ay traditional jeep pa. Sila ay tumatanggap ng every fifteenth and thirtieth of the month. Bukod doon, pagka nag-retire yung uh, driver, meron ng uh, nagsipag-pension na sa S S S. Ayun ang makakaramihan mga kasama, ay ang kagandahan ng uh, pagyakap namin sa P U B M P ng gobyerno.
Pero kasi, ah, sir, ang concern ng iba, I understand, merong mga benepisyo yung mga sumasama sa kooperatiba kagaya po ng nabanggit po ninyo.
Aha.
Pero paano po yung mga nag-invest, kumbaga, sa pagbili ng traditional jeep nila, matagal nilang pinag-ipunan, yung mga single operator lamang po, paano naman sila? Siyempre, ang, ang hinaing ng mga yun, tagal kong binili nit, pinag-ipunan para makabili nitong nag-iisa kong traditional jeep, tapos bigla na lang kailangan ko na ngayon sumama sa kooperatiba. Hindi ba yun unfair for them?
Oh, kaya tama Mase, kaya ang maraming nagsasabi, 'di ba, na na against dito sa modernization. Maraming nagsasabi na pro ano siya, pro operator or driver operator.
Yes.
Parang yun daw yung kumikita.
Pro-operator. Mm-mm.
Oo.
Ang kaganda naman dyan, ano, pagka naka-consolidate na sa mga operators dati na nag-consolidate consolidate na sa aming kooperatiba, wala na silang problema po sa mga maintenance, hindi na nagkakaproblema sa mga driver, may ilabas man yung unit namin o hindi. Kagaya yung sinabi ko kanina, sila ay meron lang tinatanggap na insentibo, nakapalit nung kanilang boundary nung sila ay mga operator.
So, kumbaga nga,
Sa amin sa... Yes, ma'am?
opo sir, go ahead po.
Kaya yung mga operators namin ay parang pensyonado na rin. Dahil uh, every fifteenth and thirtieth of the month, pumupunta na lang dito sa opisina namin to collect yung kanilang insentibo.
So parang ang lumalabas, sir, swelduhan na sila. Hindi na sila yung owner mismo nung jeep. Unlike nung mga ginawa nila before na kumbaga eh, pinag-ipunan para magkaroon sila ng sarili nilang unit. Kasi tama po ba, sir, yung kada isang unit po ng modernized jeepney pwede siyang gamitin ng ilang driver ba?
O, pwede naman, pero kadala sa amin naman talaga yan, kung sino mga driver namin dito sa isang unit na to, kasi shifting po ang kwan namin dito, shifting, mayroon dalawang driver kami sa isang unit kasi nagsiserve kami ng almost uh, twenty hours a day.
Okay.
Two, dalawang shift.
Dalawang shift yan.
Tapos, sir, sorry, ah, magkano po ang kada unit ninyo ng jeep na modernized?
Yes, ma'am. Ang uh, halaga ng unit namin ang binili na ay two point four eight zero thousand. two million four hundred eighty thousand pesos.
Two, Sorry?
two point four eight zero. two million four hundred eighty thousand pesos.
two point four million. two point four eight million pesos.
Yes, ma'am.
Na magkano po ang binabayaran ng kada jeepney driver kada buwan?
Ma'am, actually, ma'am, hindi na yung jeepney driver ang nang magbabayad, ma'am. Mismo di, di cooperative itself ang magbabayad sa sa bangko. Kasi mismo yung bangko ay yung uh, cooperative ang nag-loan sa bangko.
Cooperative.
Hindi naman pwedeng mag-loan yung individual drivers o individual operators.
Okay, so magkano po ang binabayad kada buwan?
Bali, ang sa amin, ma'am, ay one, kailangan may one thousand two hundred fifty a day ka times twenty-six pesos. Magkano? twenty, eh, twenty-six days. Magkano ba yan?
one thousand two hundred something pesos ang bayad po kada unit kada buwan. So ang ibig...
Hindi, one thousand two hundred fifty a day, ma'am, a day. A day, four twenty-six, four twenty-six days.
Ah, a, a day. Sorry, sorry, sorry. one thousand two hundred fifty pesos kada araw ang ibabayad po sa kada unit.
thirty-two thousand five hundred.
So ibig sabihin, yung mga driver hindi magbaboundary pero dapat kumita sila ng at least one thousand two hundred fifty.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Parang, parang kumita naman yun. Meron, meron kami pang sweldo sa kanila, meron din kami pang diesel, meron din ako pang sweldo sa mga D P R T staff ko sa loob ng opisina, dispatchers, caller, lahat-lahat na, ma'am, ganyan.
Mm. So, sir, paano po ang sistema? Kumbaga, lahat po ng kinikita ng driver sa isang araw, diretso po yun nakasubi sa kooperatiba, sa operator, ganun po ba?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Tapos, binibigyan namin sila ng uh, every, ang, uh, every week kami nagpapasweldo sa kanila, weekly, sa mga drivers na, namin.
Aha. So, magkano po ang sinusweldo ng kada driver weekly?
Yung i- i-compute na lang natin, ma'am, sa ano, yung mga dati naming drivers na members namin sa kooperatiba, ano na, sila ay tumatanggap ng six hundred pesos a day. Yung mga bagong recruit namin na drivers, tumatanggap sila minimum pay, five hundred seventy pesos a day with overtime pay.
Mm, so may may sweldo sila.
Okey.
So ano po yun? Ah, paano natin siya i-compare kumpara before na the boundary? Ang ano, mas malaki po ba ang naiuwi ngayon ng mga driver?
Actually, ma'am, kung susumahin natin, mas malaki no yung mga traditional. Kasi ganito yung ma'am eh, sila ay naghan-, nag-, naghanap buhay sa kalsangan from early in the morning hanggang hating gabi kung maaari. Sa amin ngayon ay limited yung oras nila. nine to ten hours lang sila bumibiyahe.
Mm.
Tapos, pagod na pagod na sila, ma'am, sa kalsada dahil ang haba ng oras nila. Kaya nandyan nangyayari minsan yung aksidente dahil human error, pagod na yung drivers, hindi na maiwasan yung, uh, aksidente sa kalsada. Dito, ma'am, puro laging, uh, mal-, ano, malusog yung mga driver namin, bagong ligo, naka-disenteng pa-, pananamit pa, mabango pa sa loob ng sasakyan.
Pero sir, totoo po ba na merong mga membership fee bago makasama sa kooperatiba?
Hmm.
Because I think that isa po yan doon sa mga concerns ni Mar Valbuena ng Manibela na yung iba daw kasing kooperatiba mahal maningil ng membership fee.
Sa actually ngayon, ma'am, sa amin kasi, hindi kami, hindi namin pinapamember muna yung bagong recruit namin. Sila ay empleyado muna. After na, siguro after two years, kasi kailangan sa kooperatiba kasi magiging, uh, ano kay ibig nito, regular member at saka yung associate member muna sila. Pero wala pa kami sinisingil na membership fees kanila pa. Ayan ang totoo.